Punong-puno na si Amando sa pangmamaliit ni Aurora sa kanya. Dahil dito balak na niyang ilaglag ang maldita. Samantala, dahil sa sobrang galit ni Samantha nalagay sa alanganin ang anak ni George. Ang siyang dahilan para siya'y matauhan naman, ngunit huli na rin ang lahat, hindi na kaya magpatawad ni George dahil napahamak umano ang kanyang anak. Samantala, binigyan ng leksyon ni Galvan itong si Ward. Ngunit inisip naman ni Ward na maaari din niya itong gamitin ang ginawa ni Galvan sa kanya para si Sam ang madiin, upang sa ganitong paraan ay amanos na sila. Samantala, hindi direktang maamin ni Cairo kay George na si Galvan ang nag-utos sa kanya para saktan itong si Ward dahil ayaw ni Cairo na matunugan ng lahat ang kanilang pag-espiya. Kahit sa pamagitan ng kanyang kasabwat ay pinadala nila kay George ang nakuha nilang video. Samantala, tilang may balak na rin itong si Amando na ikanta na si Aurora ilaglag na niya este. Buhat ng sa kabila ng nagawa umano niyang sakripisyo, hindi umano pinapahalagahan ni Aurora ang lahat ng ito. At sa kabilang banda, batid naman ni Barbara na si Amando umano ang bukod tanging nakakaalam sa lahat ng sikreto ni Aurora. Kaya't naisipan din ng malditang isa sirain si Aurora sa paningin ni Amando upang sa ganitong paraan ay mapilitan si Amando na ikanta itong si Aurora. Magsampahan ng kaso sila George at Sam dahil sa kanilang maling akala. Ngunit pareho silang nakatanggap ng video maya-maya lang na nagsasabi ng katotohanan. Sa madaling salita, kanilang napagtanto na sinadya umano ng kanilang kaaway na sila'y pagsabungin para hindi na umano sila magkampihan. At napagkasunduan ng dalawang magkaibigan na kailangan umano nilang sakyan ang gustong mangyari sa kanilang kalaban at papaniwalain nila ang lahat na sila'y magkaaway at kahit si Ruth at Mercy, hindi umano maaring malaman na sila'y nagkabati na.